Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nagsagawa ng pagpupulong ang M D R R M Council sa pamumuno ni Mayor Lota Manalo kaugnay sa paggamit ng Quick Response Fund na ipapamahagi sa mga kababayang naapektuhan ng African Swine Fever o A S F virus. Dito napagtalakayan ang kabuang halaga na ilalaan bilang pinansyal na tulong kung saan inilahad ng Finance Team at L D R R M Officer na mayroong pondo na five million pesos na maaring maipamigay sa dalawang libo apat na raan tatlumpu't anim na mga may-ari at mag-aalaga ng baboy. Ito'y paunong tulong lamang sa mga magbababoy dahil ibinahagi rin ni Mayor Manalo sa pagpupulong na mayroong na-i-pledge na pinansyal na tulong sina dating Congressman Raneo Abu, Senador Bong Go at Dole Region four A na nakatakdang ipamahagi sakaling maipadala at mailabas ng pondo mula sa mga nabanggit na opisina. Samantala, magkakaroon naman ng special session ng Sangguniang Bayan upang mas mapabilis ang realignment ng nabuong five million pesos na pondo na buhat sa Quick Response Fund, savings ng Trust Fund, current seventy percent na M D R R M Fund at hindi nagamit na pondo buhat noong twenty twenty-two at twenty twenty-three. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas. Samantala,